Sa cauliflower, kasi meron akong estudyante, 4, dalawang college, and then high school, dalawa. Mula nung nag-cauliflower ako, natustusan ko na yung kwan nila, yung pangangailangan nila sa eskwela.
Pangangailangan. Maiyak-iyak pa si ma'am.
<laughs> Mas gusto ko po kasi sa kwan, sa farm, kasi hawak mo oras mo.
Bakit po?
Gusto mo pahinga, makapahinga ka, then yung sakit mo, parang hindi siya, ang tawag nito,
Hindi ka na-stress.
oo, hindi ka ma-stress masyado. Parang makakatulong sa health mo yung pagtatanim ng gulay.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway! At sa araw po na ito, mga totoo mga inday, nakakatuwa dahil isa po sa mga naturuan ng isang farmer hero natin, farmer expert natin, isang Gawad Kalinga, magsasaka national awardee si Tatay Lorenzo. Pamangkin niya po si Ma'am Annalisa. Kaway kaway tayo, ma'am. Ayan. So sa araw po na ito, nakikita niyo po yung karga namin ay cauliflower, no? So yan, shout out po sa aming kaibigan si Toto. Yan, Toto Calvo dyan sa Koronadal ba? Koronadal, ma'am, no?
Ba nga.
Ayan, so kaibigan niya. So, ma'am, nakakatuwa po dito sa inyo, ma'am, dahil pag-uusapan po natin ngayon kung gaano ba kaganda ang kitaan dito sa cauliflower at magkano ang gagastusin sa isang hektarya. Tama po ba, ma'am?
Opo.
Ayan, so pwede po natin i-share sa kanila, ma'am, para malaman din nila.
Opo. Bali sa isang ektarya, nakagasto po ako ng 120,000.
Ganun.
Chemicals, semilya, at saka mga fertilizer. Dala na yung ready sa pagplanting.
Ayun, so ganun pala kalaki talaga ang gastusin talaga bago ka makapag-harvest na maganda.
Opo.
Ma'am, kasi kanina, nung hinatid kami ni Tatay Lorenzo dito, Tatay Jose, may mga teknik siyang sinabi. Kasi dito sa area nyo sa South Cotabato, talagang medyo hawak nyo pa yung presyo, control nyo pa dahil nga mayroong rotation sa inyo, alternate kayo sa pagtatanim.
Opo.
Ano ba ang diskarte nyo, ma'am?
Sa akin so far, hindi pa, parang ginapahinga ko lang yung lupa, hindi ko siya tinataniman ng iba kasi nakapokus ako ngayon sa cauli. Pahingahin ko yan ng isang buwan, 2 buwan o 3 buwan.
Oo.
Tapos taniman ko naman ulit siya ng cauli. Then, gina-applyan ko siya ng chicken manure.
Ayun, so isa sa mga teknik yun. Pero mamaya pag-uusapan natin yun kasi si partner nagvi-video ngayon, siya mag-titiknik kung anong strategy sa pagtatanim ng cauliflower para maganda yung harvest ninyo. Tuloy-tuloy yun mamaya, si ma'am din ang video. Pero ay pag-uusapan natin kung yun, magkano ang gagastusin. Ma'am, kasi ang 120,000, lahat na yun bago maka-harvest.
Oh, lahat na yon.
Ilang months ba bago i-harvest ito, ma'am?
45 days.
Eh, mabilis lang pala.
Opo.
45 days harvest na.
45 days, harvest na.
Oo. So, ma'am, kunin natin yun, ma'am. Paano nyo po na-handle yung price na magandang presyo dito sa inyo, sa Tupi? Kasi nga, kayo lang naman ang nagtatanim talaga dito made ng cauliflower sa family ng Lorenzo.
Opo. Opo.
Opo. Paano nyo po yun na-handle? Sino ba ang Ano ba ang diskarte? Kailangan ba sabay-sabay kayo magtanim o ikaw muna, konti lang? Ano ba ang diskarte?
Bali, nakabase rin sa mga okasyon. Tulad nito, September to December, medyo mataas yung presyo ng koli.
Oo.
Demand masyado ang koli kasi maraming okasyon. Kaya, yun ang ginasunod namin na kuan. May buwan din na mahina, maliit, mababa yung presyo.
Oo. So ngayong 4 December na planting nyo, maramihan.
Marami, maramihan kasi December, araw-araw okasyon. May maraming kuan, kaya tinatarget namin na maraming tanim pag December kaya malaki mataas yung price.
Ayun. So dito ma'am sa inyong area, 1 hectare po ito.
1 hectare po.
Sa ibang area po ng mga ka-family nyo, ilang hectare po tinatanim nila?
Sa iba parang isang hectare lang, may 2 hectare din, pero sa akin target ko ngayon 3 hektarya for December.
Sa 4 December. Ayun. So pwede tayo pasukin ma'am.
Opo.
Okay. So ma'am, ang ano ma'am, ang cauliflower, 45 days, yung 120,000 na magastos ma'am, sa land prep yon.
Land prep, fertilizer, chemicals,
Opo. Saka sa labor.
sa labor.
So magkano ang ano ma'am sa labor?
Yun na.
Magkano doon sa 100,000? Mga ilan ano sila doon?
Sa labor, dyan lang sa 60,000 kasi 300 ang araw nila.
Oo.
So, 60,000.
60,000. So ilan sila nagtatrabaho dito?
Oo. Apat ang dito.
Oo.
Yung iba kasi sa ibang area.
Ayun. So ganun ka ano. Pero ma'am ito sa 120,000, ano ang pinakamagandang presyo ng cauliflower?
Nakatikim ako ng presyo ng cauliflower 150.
150 pesos. Malaki na 'yon, pinakamataas.
Opo, sa buwan ng July.
Pinakamataas 'yon sa July.
Mataas yun sa kwan, na presyo ng kwan koli.
Oo. So July.
July.
Oo. So 150 ma'am sa isang hektarya, mga ilan libo ang ilang tonelada ang ma-harvest natin dito. So ito 1 hectare po ito lahat.
Opo. Ito sa mga kwan ito, mga 3,000 kilos ito. More than.
More than 3,000.
Opo.
So magkano ang expected price nyo pag harvest nyo nito kasi 45 days lang eh.
Oo. Sa ngayon, 105 ang kilo. Dito sa farm gate.
105. So ngayon mag-picking ka na.
Opo.
Wow, maganda pala. <laughs> So 105 ang kilo kung mga 3,000 ang isang harvestan lang ba yun o stagnant?
Hindi po.
Ano ba?
Stagnant po. Mayroong 100 kilos ngayong araw, sa sunod na araw, 200 kilos, sa sunod araw, 300.
Oo.
Yan.
Ilang buwan siya matatapos? Ay, ilang weeks ba matatapos, ilang araw?
2 weeks.
2 weeks matatapos na yon.
Tapos yan siya.
Pero pag kinompute lahat yon, 3,000 kilos.
Oo po. Mag-abot ng 300 kilos.
So ibig sabihin hindi siya stable yung price na 105. Pwede siyang tumaas, pwedeng bumaba.
Hindi po. Pwedeng bumaba.
Oo. So sa 3,000 kilos, palagay natin kung 100, eh di 300,000.
300,000.
So ang gastos mo 120 ba? Malapit pala mag-multiply ng times 3 yung ano pala ma'am kikitain mo, no?
Opo. Opo. Malaki yung kitaan sa koli.
Oo. Ganun kalaki ma'am. Pero mahirap ba ma'am magtanim ng koli?
Hindi po, madali lang.
Madali lang.
Paano kayo na-inspired? Kasi sabi niyo po kanina, yung ano niyo po, yung profession niyo is agribusiness.
Opo.
Tapos, paano po nangyari?
Dito, una, nagpaturo ako kay Uncle Joe Lorenzo, yung
Yun yung gawad, ano, National Awardee. Okay, si Tatay Jose.
oh, Gawad National Awardee po. Nagpaturo ako sa kanya hanggang sa kwan, nag-search na ako sa YouTube kung paano talaga yung tamang pagtanim, kung ano yung mga kuwanin,
Oo. Sorry po. Ay, ito. Maganda. Mga diskarte. So, nag-YouTube University kayo.
diskarte. Opo.
Saan kayo nakatingin ng video?
Sa inyo po.
Ah! <laughs> Sila tatay, oh.
<laughs>
So, yan yung mga harvest nila. Makikita nyo mamaya doon. So, mga ngayon, ilang kilo po harvest?
Mga expected. Mga ilan kuya ang ma-expect natin ngayon na kilo?
Okay lang po kuya. Tuloy lang kayo kuya, mabigat na yan kayo.
Mga 30 kilos.
Ah, mga picking kasi.
Oo, picking.
Oo.
Opo. Yung mga unang tanim na lumaki.
So,
Ganyan, unang lumaki.
So, tinuruan po kayo ni Tatay Jose.
Opo.
So, paano, ano pong, ano niya, mga tinuro sa inyo?
Yung sa pagpunla, pag-replant, kung ilang araw, tapos hanggang sa pag-transplant.
Oo.
Tapos sa pag-transplant, kung ano naman yung mga fertilizer at saka chemicals na gagamitin.
Okay.
Yun po.
Ma'am, ito ang question ko. Kasi sa 3,000 kilos dito sa South Cotabato, medyo marami na yon.
Opo.
Oo. Paano nyo po na-handle yung magandang presyo? Ano ba ang tawag nito? Meron ba kayong mga buyer? Paano yun siya? May mga buyers kayo?
Opo, meron pa akong buyer kasi mahirap yung magtanim na wala kang buyer kasi hindi mo alam kung saan mo ibenta yung produkto mo.
Oo.
Kailangan may buyer.
Paano po yun makakuha kayo ng magandang presyo? May bidding-bidding ba?
Ah, opo, i-bidding siya, then mag-search ka rin, magtanong ka rin sa iba kung magkano talaga yung kuha sa farm gate.
Ganon?
Kasi kung mag-stick ka lang sa isa, hindi mo alam, baka mamaya masyadong mababa yung presyo, ang hirap kaya magtanim.
Tama.
Mm.
So dapat, yun po, tandaan nyo po mga totoong Inday, huwag po kayo mag-stick sa isang buyer.
Mm.
Kasi kung mag-stick kayo sa isang buyer, parang lalaki yung ulo niya, wala naman sa ibang buyer eh, doon na lang, pwede natin babaan ng presyo.
Oo, siya lang. Mm. Opo.
Tama po ba yun?
Opo.
So si Ma'am Annalisa, ang ginagawa niya diskarte, sabi niya kanina, naghahanap siya ng tatlong buyer, tama?
Opo. Oo.
Tatawagan niya isa-isa, tapos ipapabid niya ngayon kung magkano ang right price, magandang presyo.
Opo. Opo.
Kung sino pinakamataas, oh,
Yun, doon. Yun ang sundin na presyo para sa kanilang tatlo na magkuha sa area.
ayun. Ayun. So pwede mo silang bigyan tatlo din.
Opo, pwede rin po.
Okay. So yun ang magandang <laughs> tandaan nyo po yung diskarte na yun.
<laughs>
Na. Pero open sa kanila na, sige, kung sino magandang presyo, yun ang susundin na lang.
Yun ang susundin. Po.
Ayun, maganda pala yung ganun.
Oo. <laughs>
<laughs> So saan po nyo dinideliver? Saan nila dinideliver? Sa mga malls? Ano ba?
Sa mall, KCC Mall.
KCC Mall, tapos Gensan, Marbel.
Oo, tapos sa Jensen po. Oo, Marvel, Surala.
Ayun, so mga mall sila.
Oo.
Mga bagsakan, ganun.
Bagsakan po.
Ayan, so yun matutumay at least alam nyo yun. Tsaka dito sa kanila kasi, sa family nila, sa Lorenzo family, yung area nila, parang meron kayong Nag-uusap-usap kayo na, oh, sabi ni tatay kanina, oh, dandahan lang sa pagtatanim ng ganito. Sinusunod nyo ba yon?
Opo.
Kasi pag tinanim, parang makokontrol nila yung law of supply and demand dito sa South Cotabato. Kasi nga pag sabi ni Tatay Lorenzo, pag madami kayong tatanim, bababa ang presyo.
Bababa ang presyo.
So, control talaga ninyo.
Opo, kailangan isabay-sabay.
Yun.
Maliban na lang kung may December.
Pag December. Ayun. Pag season talaga yung maraming events.
Opo. Opo.
Tsaka yung July. So, ma'am, magkano na ba ang nakita mo sa pinakamalaking kita sa cauliflower mo?
Sa koli, yung 5 pack ko noon, 5 pack na Makita seeds, kumita ako ng 120,000.
Oo. 120. Sa lima lang.
Oo, 1/4 lang yun siya.
1/4 lang. So, gano'ng kalaki.
1/4 hectare, opo.
So, ito sa 1 hectare, ilang ano to? Pack?
20.
20.
20 ka pack.
Okay. So, yun na. So, 3,000 kilos. So, pag 150, naku, malaki-laki palang kita. So far, ma'am, anong presyo ngayon? Pumataas ba, bumababa?
Tumataas.
Tumataas pa.
Opo.
Ba pa, para makahabol pa.
Sa Bulwa, Cagayan ngayon, kuha nila 250 pesos per kilo.
Sa Cagayan.
Opo.
Wow.
Kaya lang malayo. <laughs>
Ayun. So, yun mga totoong mga inday. At least, alam nyo po yung diskarte sa pag-area. Kasi by area po kasi, tandaan nyo po yung law of supply and demand sa area nyo. Kasi pag dumami talagang supply sa area nyo, bababa talagang presyo.
Opo, baba.
Oh, kaya ngayon po, na ramdaman namin lahat, kasama kami ni partner, na yung presyohan ng mga gulay, sobrang baba nung pag-start ng January hanggang sa ngayon, yung presyo ng gulay na naabutan namin sa pipino, sa kung ano-ano pa, ang presyo talagang baba.
Ang baba noon, tag 5 na lang farm gate.
Oh. Parang sabi nga naman ni partner, stop muna kami sa gulay.
<laughs>
<laughs> Kasi medyo mawalan ka ng gana pag ganun yung presyo kasi tag 15, tag 10 pesos, 8 pesos, hindi ka makabawi.
Hindi ka makabawi.
So sa kanila kasi mga high value crop ito po, nakaka-inspired pa dahil si Ma'am Annalisa, babae. Pero ma'am, kaya bang gawin lahat ng babae ang mga gawain ng lalaki sa farm?
Kaya po.
Ano bang ginagawa mo dito sa farm? Spray.
Mag-spray, mag-abuno, then nagatulo ako magpunla, mag-replant, magtanim, mag-harvest.
Spray. Abono. Punla. Mag-harvest. No, kaya po talaga.
Pag walang lalaki.
So sa mga babae, sa mga asawa na gusto mag-engage sa farming, kayang-kaya. Pero hindi naman siya ganun ka trabahoso talaga, ma'am.
Eh, hindi naman.
Anong oras kayo nagsa-stop pag nagtrabaho?
Mag-start sila ng 6. Kung maganda yung panahon, stop sila ng alas 11. Pero kung mainit masyado, alas 10, nagahinto na sila.
Ayan.
Kasi yung mga labor ko, hawak nila oras nila.
Tama.
Kung kita nila parang masama na sa kanila, sa mga katawan nila, yung init, hinto na sila. Tapos sa hapon naman, mag-start yan sila. Kung mainit pa ng alauna, hindi pa yan sila papasok. So mga alas 2, alas 3 ang pasok nila sa area.
Ayun. So mahapon na pala. Tapos matatapos ng alas 5.
Opo. O, minsan binabawi nila, alas 5 sila nagahinto. Kung minsan nga alas 6 pa, pag oras ng tanim ng kuli kasi habulin mo yung walang araw.
Alas 6 pa. Maganda po magtrabaho kay ma'am kasi siya na ang trabante ang naghawak ng oras niya.
<laughs>
<laughs> Yan sila oh. So may naghahakot, merong taga-kuha. So mga 30 kilos lang naman ngayon, siguro mga 30.
Oo, mga diyan po, oh.
So maliit lang kasi picking pa lang.
Picking pa lang.
Yun po mga totoo mga Inday, at least alam niyo yung diskarte sa ganito. Ang nagastos ni ma'am sa labor, mga nasa 60,000, 45 days lang harvest na. Yung 60,000 nakalaan doon sa chemicals na pinag-spray. Yun pag-uusapan mamaya ni partner kung ano mga pinag-spray, sa kailan mag-spray, ano ba dapat i-spray, yan.
Mm. Oo.
Tapos yung pag land preparation, kasali po doon.
Opo, land prep po. Kasali na po doon.
Yun, tsaka sa mga abono, yun, pag-uusapan po mamaya after the video. So, yun po ang kitaan sa cauliflower. Pero depende po dito ha, sa South Cotabato kami, mas malaking kita sa Luzon. Kasi ang market sa Luzon po, di ba, mas marami.
Opo.
Actually, yung dito galing na mga produce.
Pinapadala doon sa Manila, oo.
Yan, sabi ni ma'am, tama. So, Cagayan pa yung market nila. So far, ma'am, ano ang nagbago sa buhay nyo pag start nyo ng cauliflower? Kasi sabi nyo kanina, si ma'am kasi, yung family nila, yun yung tanim nila. Yan, yung mais.
Mm.
Mais talaga sila, mais farmer.
Mm. Mais dati, opo.
Pero ngayon, nag-shift sila sa cauliflower. Ano ang nag-change, ma'am?
Mm. Sa cauliflower kasi meron akong estudyante, 4, dalawang college and then high school, dalawa. Mula nung nag-cauliflower ako, natustusan ko na yung kwan nila, yung pangangailangan nila sa eskuwelahan.
Pangangailangan. Maiyak-iyak pa si ma'am.
<chuckles>
Talaga nakatulong talaga yung cauliflower sa kanila, ma'am. Tapos, nakagraduate na sila ngayon, ma'am, di ba?
Graduating 4.
Sabay talaga.
Opo.
So, cauliflower nag-support nun.
Cauliflower.
Wala, kakatuwa. Grabe. So, ano po ang masasabi nyo kung nakakausap nyo yung cauliflower?
Malaking pasalamat ko sa cauli kasi malaking tulong.
Ayun.
<chuckles>
Pati ako parang maiyak na din. Ha? Ayan. So, cauliflower ang nagpabago sa buhay ni ma'am talaga.
Mm.
So, pasalamat din kay Tatay Jose na.
Opo, salamat ako sa anghel ko kasi hindi ako pinabayaan.
Ayan. Ayun. Ayun, grabe. So, yun. Ayos. Ayan. Thank you sa cauliflower.
At <chuckles> mm.
Maraming nagbago ang buhay. Ayan. Ano pa po masasabi nyo sa mga partner nyo?
Sa mga kuwan, sa may mga may lupa, magsipag-tiyaga lang.
Sipag tiyaga.
Oo. Pag-aralan kung paano magtanim ng gulay.
Ayun. So, yun mga totoo Inday.
Mm.
Galing. So, yan ha. Tandaan nyo po yun. Kasi, si ma'am babae, pero yan, nagfo-focus. Kasi, oo, sa farming.
Focus sa kwan.
Ano ba ang, ano ma'am, ano bang, bakit farming ang napili nyo? Kasi pwede naman tayong magtrabaho sa opisina.
<chuckles> Mas gusto ko po kasi sa kuwan, sa farm, kasi hawak mo oras mo.
Bakit po?
Gusto mo pahinga, makapahinga ka din, yung sakit mo, parang hindi siya, ang tawag nito, Ah,
Na hindi ka na stress.
oo, hindi ka ma-stress masyado. Parang makakatulong sa health mo yung pagtatanim ng gulay.
Ayun.
Mm.
So yun, pag dito ka sa farm, di ka stress.
Mm.
Bakit pag sa bahay, stress ka ba?
Ma-stress ka sa bahay. <laughs>
Ayan, si ma'am. Ayos, ayos. So, nag-focus ka na lang sa farming talaga.
Opo.
Ilang years mo na ginagawa ang farming, ma'am?
1 year pa lang sa pagtatanim ng gulay.
Oo.
Mm.
Pero yun na nagbago ng buhay sa pagko-cauliflower.
Oo, sa cauliflower, laking tulong talaga.
Okay. So yun po, tandaan niyo po yun, napakasimple lang kasi yung mga farmers natin, genuine talaga yan sila.
Mm.
They are focus sila sa pagtatrabaho, kaya pasalamatan natin yung mga farmers natin dahil nga kung wala sila, wala din tayo makain, lalo tong cauliflower, si Ma'am Annalisa.
Opo. <laughs>
Kasi hindi basta-basta magtanim, ma'am, no?
Hindi basta-basta, init, ulan, init talaga.
Init. Ulan, init.
'Pag araw ng tanim, ulan ang ginahanap namin, nagaulan nagatanim kami.
Oo. Oo.
Yun ang kuwan kailangan.
Ayun.
<chuckles>
Ayun. So maraming salamat, mama. At least na-share niyo po sa kanila na ganun ka. Pero masaya sa farm.
Masaya sa farm, oo.
Ayun. At saka mas masaya pag gumaganda yung presyo.
Opo. <chuckles>
Kasi hindi ka lang nakakatulong sa kasama mo, kundi makapag-aral mo yung mga anak mo.
Opo.
Ayan. So yun ang kagandahan po mga totoo mga Inday.
Mm.
Kaya shout out sa lahat ng mga farmers, no? Lalo na yung mga babae, yung mga nanay, yung mga lola, nandun pa rin sa farm. Ayan, no. Ma'am, ano pang pwede nyo i-share, ma'am, sa ma-inspired sila na sa pagpa-farm, andito yung kita talaga?
Hmm, kailangan lang talaga isapuso niyo yung pagtatanim ng gulay kung gusto niyo magtanim ng gulay. Ano tawag nito, eh, oo, pag-aralan, tutal marami naman kayong kuwan sa YouTube, hanapin niyo doon kung anong paano, kung ano ang tamang pagtanim.
Pag-aralan? Oo.
At ng mga oo, <chuckles> Palaboy o ibang vlogger, ibang kuwan na nagkuwan ng kuwan kasi yung iba kasi nagaturo sila, pero mali yung itinuturo nila, iba-ibang tinuturo kasi ayaw nilang ma-copy lahat kung ano yung teknik na ginagamit nila sa farm.
Hanapin nyo Pinoy Palaboy. Ano <laughs> Oh. Mm. Mm. Tama. Mm.
Kaya pag-aralan mo rin kung ano ang tamang proseso sa pagtatanim ng kuwan, o pag-apply ng mga fertilizer at saka chemicals.
Ayan. Oo. Tama. Ayun. So yun, tandaan niyo po yun, mga totoong mga Inday.
Oo.
So yan, maraming salamat kay Ma'am Annalisa. Naiyak-iyak si Ma'am Annalisa. Grabe, no?
<chuckles>
<laughs> Okay lang yan, ma'am. Tuloy pa rin tayo sa pagko-cauliflower kasi dito tayo yaman.
Opo.
Tingin mo ba, ma'am, after 5 years, mayaman ka na sa cauliflower?
<laughs> Hindi man siguro, pero at least nakatulong napaaral ko yung mga anak ko.
Ayan.
Dalawa kasi yung college ko, dalawa yung high school.
Oo.
Mag-graduate ngayon.
Wow, congratulations.
<laughs> Oo.
Lapit na kayo. Mag-aral din kayo mga anak ni ma'am. Shout out sa inyo. Ano pangalan nila, ma'am? Shout out mo.
Angelica Facon, Melissa Facon, Chloe Facon at saka Charmel Facon.
At saka shout out din sa asawa ni ma'am, si Melchor Facon.
Melchor Facon.
Ayan. So maraming salamat sa inyo mga totoong Inday. Maraming salamat, mama. So abangan niyo po yung susunod na video, si partner technique niya, tips and techniques.
Maraming salamat sir.
Welcome pa ba kami dito, ma'am?
Opo, welcome kayo always.
Ayan. Shout out din kay Tuto.
<laughs> Toto.
Ayan. Kaway-kaway sa ito. <laughs>
<laughs>
Mabait kasi Luto eh. Yun, so maraming salamat sa mga totoo mga Inday.
Oo, bait.
So sana po natutunan niyo yung video, magkano gagastusin, magkano kikitain. Sa isang hektarya lang po tayo nagbe-base ano lang po yun para at least meron kayong idea, 'di ba po?
Opo.
So yun mga totoo mga Inday Kayo na bahala mag-compute kung sa half hectare ganito ang gagastusin. Mabilis lang naman. Kasi ma'am kanina na-compute niya, meron siyang papel eh. So yan ha, mula yan dito sa Sitio Pag-asa. Oh, Pag-asa, Pag-asa talaga ma'am.
Pag-asa.
Kapag may pag-asa, Barangay Crossing River, Tupi, South Cotabato.
<laughs> May pag-asa.
Please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm at saka mga nakaka-inspired na story kagaya ni ma'am, no. Dahil sa pagko-cauliflower niya, 1 year pa lang, mapagtatapos na niya yung mga anak niya sa college. Yun ang pinaka-inspiring talaga. At saka mga totoo mga Inday, Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero, iba't ibang story na nakaka-inspired, no? Mula yan dito sa Tupi, South Cotabato, kasama ko yung farmer expert natin, farmer hero natin, si Ma'am Annalisa Facon. Kaway-kaway tayo mga totoo mga Inday. Happy farming! Kita-kita sa susunod na video.